Sinabi nga ito ni Anthony Edwards matapos nga nilang talunin ng Dallas sa game number five. Pero unahin muna natin ang kanilang head coach na si Coach Finch. Sabi niya, they played well nga daw sa umpisa pa lang ng labang ito. He's talking about his team. Ang problema nga lang daw in the middle of the game ay yung mga turnovers nila. Yan daw mga idol ay nagresulta ng pagkakabalik pa ng Dallas sa laban. At isa pa nga rin daw problema nila ay yung kanilang ang naging foul trouble. Pero credits pa nga rin daw sa kanyang mga players for getting the job done. This game at halos kaparehas daw ng Game four ang Games one and two. Ang kaibahan, sila lang ay nanalo. Natanong din siya about sa depensa ang ginawa nila dito kala Luka. Well, sabi niya, they just have to keep on battling and battling nga daw. Dahil eto nga daw si Doncic pati na rin si Kyrie made a lot of tough plays at nakashoot nga rin daw ng maraming tough shots all throughout the series. Ang kanila nga daw fingerprint is all over this series. At kapag pinagpatuloy nga lang daw nila ang pag-battle dito nga sa dalawang star ng Dallas Mavericks ay they will have an off night. At eto nga mga idol, ang off night nila ay napunta sa game number four, combined for thirteen for thirty-nine. Eto nga si Luka at Kyrie sa field. At natanong naman itong si Anthony Edwards mga idol about nga sa pagkawala daw ng bigat sa kanyang shoulders ngayon finally nanalo na siya sa seryeng ito for the first time. Well, ang sagot dyan ni Ant-Man ay wala pa nga raw bigat na nawawala sa kanya nang dahil marami pa nga daw silang trabaho na dapat gawin kung gusto nilang makuha itong seryeng ito. Gusto nga daw lang nilang manalo talaga ng isang game para ma-extend lang ang series na ito. Banggit pa ni Edwards na never pa nga rin daw kasi siyang nasa sweep sa kanyang buong basketball career. Tapos may nagpaalala pa nga daw sa kanya nito bago ang laban. Kaya nga daw mga idol, tinake niyan personally at ito ang kanyang ginawang performance. Dahil ayaw niya nga daw talagang maswept, lalo na nga daw sa bahay pa ng Dallas Mavericks kung saan ang mga fans daw ay palagi siyang tinatrash talk. Banggit niya pa nga na si Karl Anthony Towns daw played exceptionally well sa labang ito and the reason daw is because he is super confident nga daw sa umpisa pa lang ng laban. Hindi niya nga daw inalala ang mga shots na kanyang namintes last game and he continues to take the same shots this game number four. And he came through big time nga daw at siya daw talagang rason kung bakit sila nanalo sa game ito sa Dallas. At nasabi pa nga neto ni Anthony Edwards na kaya nga daw siya parang naging komportable sa opensa ay dahil nga daw his teammates has been hitting their shots na nagresulta nga daw ng pag-open up ng court para daw sa kanya. Hindi na nga daw kasing sikip ito katulad sa mga nakaraang games nang dahil ang mga defenders daw nila has to be close na sa kanyang mga teammates because they are hitting their shots. At lalo na nga daw in the fourth quarter nung si Towns pati na rin si McDaniels was hitting their shots, abay sobrang luwag na daw ng floor para daw sa kanya at nakakapunta nga daw siya sa mga spots na kanyang gustong puntahan. At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Anthony Edwards matapos nga nilang manalo sa game number four at maka-force ng game five back in Minnesota.